Ayan, kamusta na mga kalahi? Ito muli ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. Ang video ito ay magsilbi sanang babala sa bawat isa, lalo na yung mga humihingi ng tulong patungkol sa panggagayuma o kung ano man, no? Alam ko na may pinagdaraanan kayong problema at desperado kayo na magkabalikan kayo ng mahal niyo sa buhay. Pero ingat-ingat lang din po, lalo na sa paghahanap ng tulong. At sana ang tulong na to, hindi, ito kasi, hindi ko maintindihan bakit sa dinami-dami ng tao, no, parang lahat ng mga na-scam, eh sa amin ang bagsak, sa akin ang bagsak. So, ibig sabihin, pagdating ninyo sa akin, wala na kayong pera, iiyak kayo sa akin, hingi ng tulong, at sasabihin nyo na na-scam kayo, pero hindi pa rin nasosolve ang problema ninyo. Ako naman, siyempre, naawa ako, tutulong sa inyo. Kaya nga lang, may pangangailangan din tayo, no? At bilang isang manggagamot, tao din po tayo, may mga bills din tayong dapat bayaran. Kaya nga lang, ito yung nakakagalit, no? Nakakagalit sa mga tao dito sa Facebook, sa YouTube, or sa TikTok, is ang galing ninyong manlinlang ng tao. Hindi ko ba alam bakit ba na bandang huli na lang kami umeeksena, no? Bigla kami umeeksena. Pero pagdating sa iba, willing kayong gumastos ng 5,000, willing kayong gumastos ng 7,000, 10,000, hanggang 50,000. Tapos tatakbuhan kayo. Ako, simple lang naman ang requirement ko. Pag hingi kayo ng tulong, una, tawasin natin kayo. Gusto ko, the reason why na kailangan muna natin tawasin kayo is gusto kong malaman ang sitwasyon ninyo. Baka kailangan muna nating, baka hindi na kailangan ng ritual na gayuma. Dahil ang ritual natin ay nagkakahalagang 5,000 pesos, no? So 5,000 pesos din yon, no? Mataas din talaga kasi may mga gamit tayong bibilhin at may mga proseso at saka yung oras ko ilalaan sa inyo. So sa tawas, titignan natin ano ba ang problema. Baka kasi gusto ko rin, kaya pinag-i-email ko kayo, di ba? Mag-email kayo sa akin, ikwento ninyo bakit nyo kailangan ng gayuma, bakit ka iniwan ng iyong boyfriend o girlfriend. Siyempre, gusto ko malaman, chismoso din ako, no? Hindi dahil sa manggagamot ako, eh super powerful na ako at alam ko na Lahat ang problema nyo. Hindi po, unang-una hindi ko kayo kilala, hindi tayo magkamag-anak, hindi tayo nag-uusap. At first time nyo akong i-reach out para humingi ng tulong. So marapat lamang na malaman ko kung ano ang problema ninyo. Kaya nga, para mas maging malalim bukod sa kwento at pahayag ninyo, sa salaysay ninyo, eh daraan tayo ng investigasyon, pagsusuri. Ito yung pagtatawas, no? So, ang pagtatawas natin, titingnan natin kung ano ang nilalaman, pinakikita ng iyong kaluluwa, ano ba ang nangyari, at mag-question and answer tayo dito. So, baka mula doon, eh hindi na kailangan tayo gumawa ng ritual. Kasi ang ritual talaga medyo may kamahalan kasi bibili ng gamit at yung oras din namin at expertise namin ang binabayaran doon, no? Lalo na tayo, eh meron naman tayong nakarehistro po tayo sa SEC, no? Kaya safe kayong lumapit sa akin at kung kayo magbabayad, eh gusto nyo ng resibo, reresibuhan namin kayo. Reresibuhan ko po kayo. So, pagdating dito, no, merong bagay na sa ibang tao, no, mag-ingat po kayo kasi itong kliyente na umiiyak sa akin, hindi ko masasabing kliyente eh, kasi pag kliyente nagbabayad, ito hindi naman nagbabayad. So, masabi natin kalahi natin na naawa tayo, tinutulungan natin siya. At sabi niya, bukod pa pala sa akin, eh merong iba rin siyang nilapitan. At naikwento nga na hindi nagbayad siya ng 7,500, tapos nag-video call, pinaghubad, alam niyo na, nag-sex or nagpakita ng sex video, gumawa ng sex video sa harapan ng manggagamot. So ito yung pagsasamantala ng mga tao sa kahinaan ninyo bilang isang kliyente, no? Minsan kasi sobrang desperado kayo, lahat gagawin ninyo. <sighs> Hindi dapat ganon. Hindi dapat ganon. Hindi dapat yung ganon ginagawa ninyo. Kung kayo ay lalaki, kung kayo ay babae, be a woman and man enough to stand with your own feet. Huwag kayo magpakatanga. Iniwan ka niya, harapin mo. Iniwan ka niya. Ngayon, kung gusto mo siyang bumalik, bakit babalik? Bakit mo siya kailangan bumalik? At kung ako yung nang-iwan sa'yo, anong reason para balikan ka? Bigyan mo ako ng reason. Kasi kung ang reason mo, mahal mo ako, nasabi mo na yan eh. Baguhin mo. So, ibig sabihin, ayusin muna natin yung sarili natin. Kaya kung kayo ay magpaparitual sa akin, kailangan yung pumunta sa harapan ko. Dito, na nakikita ko kayo ng harapan, kausapin niyo ako. Although yes, kasi mahirap yung usap lang dito sa video call. No, meron talagang masisipag na kliyente na natatagpuan ang aking Facebook Messenger, no?
Usually kasi private yun eh. Sa pamilya, close friend. Eh hindi ko naman kayo kaibigan. And ito pa yung masahol, minsan halos 24 hours niyo akong kausap. Gusto kong gawin yon para sa inyo. Gusto ko kayong samahan 24 hours. Kahit sa pagtulog niyo, gusto ko kayong samahan. Kaya nga lang, hello, may buhay din po ako. Paano ako kikita kung bawat oras, bawat minuto, kausap ko kayo, kachat ko kayo, ka-email ko kayo? Diba? So, meron tayong business hours. Meron tayong oras ng paglilingkod, no? Dito sa Templong Anituhan, inilaan natin ang alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. So, pwede kayong pumunta doon. So, kung dumating kayo alas 5, of course, pwede kang umabot hanggang alas 6. Pero pag alas 6 na, hindi na kita tatanggapin, no? Hindi na kita tatanggapin. So, yun po ang ating susulitin na oras, no? Ang pagtanggap ng mga kliyente na dudulog, no? Magpaparitual. So, ngayon, pag ikaw ay, no, magpa-schedule ka. I-schedule kita na para makausap kita at matulungan ko ang iyong pangangailangan. Kasi ang hirap dito, kayo, willing kayo magbigay ng pera. Kaya nga lang pagdating sa akin, binabarat niyo ako eh. Tumatawad kayo. Pag sinabi kong 5,000, pwede bang 2,000 na lang? Ano to? Palengke? <laughs> Eh sa palengke nga, mahirap na rin makipagtawaran ng presyo eh. Kasi ang talagang mahal, no? Ako, hindi ako nakikipagtawaran. Halimbawa, itong sa kuryente ko, no? Pag sinabing 2,000, 2,000 talaga. Pwede bang tawad? Hindi. O kaya sa tubig, sa Prime Water, hindi rin ako <laughs> nakipagtawaran. Dahil kasi hindi naman kasi matatawaran eh. No, even sa internet connection natin or anything na services na tinatanggap natin mula sa gobyerno, hindi naman natin matawaran, no? So kami pa kaya, ginagawa nyo kami palengke. So iniisip nyo hindi kami mahalaga sa inyo. Pero the thing is, kayo ang may kailangan sa aming serbisyo. So sana bayaran ninyo yung presyo namin na hinihingi namin. Meron din kaming tax na binabayaran. Dahil kasi nga sabi ko, magre-resibo kami sa iyo, bibigyan ka namin resibo. So mai-input yon sa tax declaration namin na babayaran namin taon-taon, no? So speaking of that, lagpas na parang mag-move on tayo doon na kung nagbayad kayo, dapat is mag-participate kayo. Dapat nandito kayo sa harapan ng tao, hindi yung online lang na sapat kayo mag-video call o kaya magbayad kayo ng pera, kaya kayo naloloko. So mag-ingat kayo sa mga practitioners na basta't magbayad lang kayo, kami nang bahala, tapos wala ka ng participation.
Kung iniingatan mo ang tawag dito, iniingatan mo ang reputasyon mo, huwag ka nang lumapit, huwag ka nang humingi ng tulong, huwag ka nang magpagayuma. 'Di ba? Kasi ingatan mo na lang ang reputasyon mo. So, isolve mo ng sarili yan at huwag mo kaming problemahin. Huwag ako na problemahin nyo, isipin na ako pa mag-a-adjust kasi may iniingatan kang reputasyon. I don't care kung sikat na tao ka, kung artista ka, presidente ka, or whoever you are, hindi ako luluhod sa'yo at hindi ako magsasubmit sa kagustuhan mo dahil ikaw yung may kailangan, no? Hindi ako mag-a-adjust. Guys, please lang. Sana maintindihan ninyo. Gusto ko kayong tulungan, pero tulungan niyo din ako sa aking buhay. Huwag niyo nang dagdagan ang problema ko. Madami akong pinagdarasal. Yon. Kung gusto niyo ng libre, magdasal na lang po kayo. Magdasal po kayo. Libre lang ang dasal. So, aralin niyo kung paano magdasal. Marami namang dasal dyan na makikita sa internet, sa Facebook, o di kaya pumunta kayo ng simbahan. Lumapit kayo sa kung sino mang santo na gusto nyong paglapitan, no? Magdasal po kayo, no? So, ako, pinagdarasal ko ang lahat ng lumalapit sa akin, yung mga kalahi natin na talaga solid kalahi natin, no? Pinagdarasal ko yan, si Sally Padlan, yan, naalala kita, lagi kitang sinasama sa aking panalangin, si Jane Quanico, hala, nakalimutan ko ng iba. <laughs> So, at iba pa, no? Although, yeah, hindi man tayo nag-uusap, kasama kayo sa panalangin ko, mga kalahi. Talaga, maniwala man kayo sa hindi, busy lang talaga ako at kailangan kong harapin ang buhay ko. Ngayon nga, di ba, magaling-galing na ako, pero alam ko itong mga solid na kalahi nito, eh, nakita ang aking mga dalamhati sa buhay. Huwag niyo na pong dagdagan. Gusto ko makatulong sa inyo. Kaya sana, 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 sana maunawaan ninyo na huwag masyadong desperado na kahit ano gagawin ninyo, pero pag makapagbayad ng pera, hindi niyo magawa. Huwag ganon. <laughs> Huwag ganon. Huwag ganon. Maawa naman din kayo sa amin. Naaawa kami sa iyo. Ako, especially sa akin, no? Akin na lang, no? Ako na lang muna. Ako na lang kasi I cannot talk or speak for other tarot readers dito. Pero alam ko, I respect the works of the tarot readers that are doing their job online. Kasi kung wala sila, wala ding tutulong sa mga problema ninyo. Kaya sana, love your tarot readers here dito sa TikTok, dito sa Facebook, dito sa YouTube, kung saan man nyo napapanood ang video ito. Pahalagahan natin sila. Send gift. Supportan po natin sila kasi nag-spend sila ng time para tulungan kayo.
Hindi ibig sabihin na marami kaming followers, eh nagmamonetize ang aming content. Aminin niyo at sa hindi, hindi niyo naman tinatapos ang buong video nito. Kung ano lang narinig nyo, yun lang. Hindi siya umaangat sa metro, no? Pero the reason why, even me on my part, no, the reason why I'm creating this video is to spread awareness para lang mabalanse, no, mabalanse. Kasi kung hindi ako gumagawa ng video, hindi ako matatagpuan ng mga taong na-scam na to. At sa ewan ko, parang gusto ko nga sana hindi na lang gumawa ng video para hindi ako na problema. Kaya nga lang, kung wala ako, sinong tutulong sa inyo? Merong iba, yes, merong iba. Kaya nga lang, ewan ko, ewan ko. I'm not telling na magaling ako, mabuting tao ako. May katarantaduhan din ako, no? Pero kung katarantaduhan lang, sige, magtarantaduhan na lang tayo. Huwag na nating issue yung trabaho na dapat kong gawin sa inyo, which is sa larangan ng kabanalan at pagdarasal, o sa larangan ng mahika o pangkukulam, no? So, yun na lang. Yun na lang gawin natin. Maglokohan na lang tayo and everything. So dito, gusto ko, kung kayo lalapit sa akin, tell me bakit nyo kailangan ng tulong ko. Magpakilala kayo ng maayos, taga saan kayo. Kung hindi kayo makakapunta, dapat pagplanuhan ninyo, mag-schedule kayo na puntahan ako ng harapan. Iba ang experience o iba ang dating pagharapan natin kayong gagawin. Katulad ng isa, no, paano natin mabubunot yon? Yes, there is a spiritual technique ng spiritual diagnosis, kaya nga lang may nanunuot sa katawan. So yung nakanuot sa katawan, yun ang dapat nating tanggalin, kaya kailangan dapat maritualan in person. Kung ikaw ay magpapagamot sa doktor, hindi naman through telephone lang. Kung telephone lang, no, video call, reresetahan kayo ng doktor ng gamot na bibili ninyo sa pharmacy, tsaka nyo iinumin. Pero ito talagang operation. Wala namang operahan, operation or spiritual surgery na distant. So kailangan in person. So hanggang dito na lamang po. Sana maunawaan niyo po ang aking concern. Hanggang sa susunod, mayari na pag-asatin. Paalam.